Nakahuli na kami, mga idol. Saan, Idol Kinit? Saan? Woohoo! <laughs> Ano isda? Yon, bunggok. <laughs> Ape. Ah, kinain agad, mga idol. <laughs> Dito, Idol Kinit. Dito, Idol Kinit. <laughs> Ayos na yan.
Uy, lapo, idol. Pala ko, idol.
<laughs> Lapo. Siya ba, oy. Pakita.
Idol, oh.
Idol, lapo yan. Malaki na ang nahuli na Idol Kinit. <laughs> Anong isda kaya yan, mga idol? Dito ka, dito ka, dito ka. Diba ako kami?
Idol.
Ano isda yan?
Ah. Uy,
Ay, isda, kumi. <laughs> Kumi. Mga idol, good morning sa ating lahat. Welcome sa ating YouTube channel, mga idol. At papalaot po kami ngayon ni Idol Kinit. Di natin kasama si Idol Iron, mga idol. Yan, pakita ka, Idol Kinit. Yan, <laughs> mga idol. Ang ating bida ngayon. Mangawil kami ng pang-ulam ngayon, mga idol. Alis na kami, ah. Ang sakyan pa rin namin, mga idol, yung kayak na hiniram namin ni Iron, yung dati. Bakit nanghiram ako ng kayak, mga idol? Kasi yung motor namin ng bangka ay nasira. Kaya standby yung bangka namin, mga idol, at inayos pa yung motor, yung makina. Kaya kayak muna yung sakyan namin ngayon, mga idol. At sana'y makahuli po tayo. Paalis na tayo, mga idol. Sobrang linaw, oh. Yan, oh. Sobrang linaw. Idol. Mga idol, dito na kami sa spot. Pang-ulam lang kami, mga idol, you know. Ganda ng panahon. Ang hangin ay habagat, aw timog.
Ano pa gani?
Ayun, mga idol. Nagawa na si Idol Kinit ng ano, yan.
Pamain.
Pamain.
Idol.
Sana ay meron.
Meron, meron, idol. Oh.
Okay. Saan ka, Maria?
Dito.
O, sige, dyan.
Saan? Ano ko? Sabit?
Yan, mga idol, nakarya ni sa Idol Kinit. Ayan. Na, tuka-tuka na yata yan. Hmm? Oh.
Tuka kaya idol.
Tuka na yun, oh. Hmm? Oh. Oh.
Idol.
Muli.
Sis, idol.
Sablay mga idol. Ah, kinain agad mga idol. <laughs>
Ah!
Dito, Idol Kinit. Dito, Idol Kinit.
Idol.
<laughs> Ayos na yan.
Uy, lapo idol. Pala ko idol.
<laughs> Lapo. Siya ba, oy. Pakita.
Idol oh.
Idol, lapo yan. <laughs> Sa mabababaw lang pala magpahuli ng mga lapo mga idol. <laughs> Grabe. Lagyan mo sa balde, Idol Kinit. Ah, magkuha akong tubig. Magkuha akong tubig. Mga idol, dala kaming balde at dito namin ilagay. Oh. Mga idol, oh. Lagyan ko na ng ano. Yon!
Yun.
<laughs> Mingaw.
Na idol.
<laughs> Ariyan na kami ulit.
Idol, area naman po kami idol.
Oo, nariyan na naman kami. Ariyan na naman kami.
Ito to ah.
Mga idol, oh. Lapo, grabe. Diyan namin nahuli sa bato na yan. Grabe mga idol. Malapit lang ba sila mahuli? Ariya, Idol Kinit.
Oh,
Ariya na yun, idol. Isang lapo agad, grabe. Idol.
Idol, hagis naman idol.
Yun. Yun, ariya na mga idol. Wala pang nagsibad. Antay-antay lang. Meron din yan. Idol, oh.
Idol, kinakain na ka idol.
Ah, tuka na. Tuka na. Salit. Eh, bala man mo to. Wala pa. Wala na pamain yan. Wala na pamain yan.
Idol, kinakain pa idol.
Kain pa. Saan, Idol Kinit? Saan? <laughs> Ano isda? Yon, bunggok.
Bunggok idol.
<laughs> Aper, aper. Woo! Ah, grabe mga idol. Sinirit. <laughs> <laughs> Sinirit dito sa Lagay Baldi. Sinirit mga idol. Grabe yan. Sobrang saya namin mga idol, mga idol. Grabe. Kasaya namin. May lapo, may kanuping pa. <laughs> Ha, hi. Dito, dito mo na ilagay yan.
Ay.
Mga idol. Arya ulit si Idol Kenneth. Yan, dalawang kawil inarya niya mga idol. Sinirit bigla, grabe.
Oh, wala na, may pahon.
Wala na pamain. Grabe, sinirit bigla mga idol. <laughs> Gisirit. <laughs> Kain pa mga idol, update na magbakahuli ulit. Idol, kahuli na naman mga idol. Idol Kenneth, grabing kamay naman yan. Alam mo, ano?
Silay.
Uy, sila. Ay. <laughs> Idol, grabe.
Mata, idol.
<laughs> Kambal yan, kambal.
Idol, malaking mata to, idol.
<laughs> Tayo sa manawin mo daw.
<laughs>
Ah!
Lamig kayo.
May lapo pa. Oh, atay kayo dyan. Oh, ari Idol Kenneth. Gis. Pwede na yan. Idol, lapit lang namin mga idol, oh. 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 Atay kayo dyan. Oh. Oh, action, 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 action.
Oh, idol.
Kinain?
Wala, idol.
Palitan mo pamain yan. Palitan pamain ni Idol Kenneth mga idol. Ito ba? Ito. Yan. Bilis kumain yung ano yan.
Kaway, kaway ba?
Sabit yun. Sabit.
Sabit yun. Kaya mga palata.
Dito lang mga idol.
Wala, idol.
Oh! Ano isda? Huli naman.
Ayan, idol.
Ano isda yan? Anong isda yan?
Uy.
Yun! Sa linggokon!
<laughs> Ay, lunok kayo.
Oh, Ay, lunok na idol oh.
Idol, lunok.
Ah, may lapo na nga. May kanuping pa.
May mata pa.
La.
Wah, idol. Wah.
<laughs>
Tan, lunok kayo.
Grabe mga idol, natindi yan. Grabe yan. Lunok, Mike.
Lunok kayo. Patay na.
Patay na. Ulam yan. Arya.
Tapik na mga idol.
Arya na naman. Okay. Update na ulit tayo pag makahuli mga idol. Yung mga idol, uwi na kami. Mag-uwi muna kami mga idol. Magkuha kami ng tingga. Manon, Naubasan kami ng tingga mga idol.
Kami ng tingga ka, idol.
At ito lang po yung mga huli namin mga idol. Isa, dalawa, lapo,
Upat ini.
Upat inay. Ito, kanuping.
Bunggok tayo.
Bunggok, mga idol. Yan. Ito, lang yung huli namin, mga idol, pero madagdagan pa ito mamaya pag magbalik pa kami. Ito, mga idol, huli namin ni Idol Kinit. Yan. Ito, mga idol, oh. Oh. Nis. Tsaka nakahuli din siya ng kugkog, mga idol. Dahil ko na ng video. Ang kugkog. Tawag sa amin ito, mga idol, kugkog, gaut. Iwan ko sa inyo. Comment lang kayo sa baba kung anong tawag dito. Kung anong tawag nyo dito sa isda na to. Oh yeah. <laughs> Dito ha. Idol, huli tayo. Ayan. Mga idol, uwi na kami. Dali ako. Bali yan ang sagwan, patay na yan. Idol, sa isda namin. Inggik ek. Idol. Dito na tayo, mga idol. Update na lang tayo, mga idol, pag doon na tayo. Idol, dito na kami, mga idol. Nagkuha lang kami ng tingga. Kuha tayo pamain. Kuha tayo pamain. Ito. At balik kami laot. Oh, balik kami mangawil. Nagkuha lang kaming tingga, mga idol, kasi maganda kasi may tingga kasi mapunta agad sa ilalim. Dala pa rin namin yung kayak, sakyan pa rin namin. Kano gawa na nit? Kano gawa? Ano yan? Palang mo lang kay ano? Sanyil. Ito kami ulam yun kay pang-ulam natin mamaya. May lapo na kami nahuli, sabihin mo. <laughs> Wala kami pamain, mga idol. Wala kami pamain, net.
Yun, nakahuli na, nakuha ng pamain si Kinit. Ano yan, Net?
Lanuan.
Nuan.
Idol.
Nuan, ito yung huli namin mga idol kanina mga idol. Dagdagan pa yan, tara. Let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Idol, update na lang pag nasa laot na kami. Idol, sa spot na kami at biglang umarya sa Idol Kinit ng ano, kawil niya at nakahuli din po mga idol.
Palad-palad mo ito, boy. Ah. Ah. Idol.
<laughs>
Kaya palad-palad ka, idol.
Ayos na yan.
Isdang putik, idol.
Gah.
Idol.
Gaya, gano'n mo daw, gano'n mo.
Idol.
Hmm? Oo.
Idol. Isda namin kay idol.
Ano isda kaya yan mga idol? Okay, ito, lagi mo dyan, huwag mo itapon. Ano isda kaya ito mga idol? Ay ba? Oh.
Ano mga idol? Arya. Arya, idol. Arya ta.
Hmm?
Uy, ba't mo ito?
Arya naman mga idol. Dito na pag makahuli. Yan. Dito nga pa pala kami sa ano mga idol. Dito tayo mga idol, pag makahuli ulit. Malaki na ang nahuli na idol Kinit. <laughs> Anong isda kaya yan mga idol? Dito ka, dito ka, dito ka. Diba ako kami?
Idol.
Ano isda yan?
Ah. Uy,
Ano isda? Kumi.
<laughs> Idol, lunok.
Kumi pala mga idol.
<laughs> Idol. <laughs> Idol, kumi. Kaon tayo.
Grabe tawa Kinit mga idol. Idol, tanggalin na mga idol. Tanggalin mo na idol Kinit. Isa mo kay pakawalan natin yan.
Walang git.
Pakawalan yan. Bawal man yan.
Patay na. Lunok.
Lunok? Nalunok mo idol. Try natin kung mabuhay pa. Pwede pa yan.
Ano pag nato eh?
Hindi makita? Lunok yung kumi. Ang gani po mga idol, isla namin. Dito kami sa buya ng ano mga idol. Sa buya ng talian ng bangka. Dito kami.
Nawa ka na na, idol.
Update lang mga idol. Mga idol, subukan mo, subukan mo daw.
Patay na.
Ah, kawala pa. Maka ano pa. Kalangoy pa.
Patay na, dugo-dugo na. Ay, hindi na galangoy. Ha. Isa pa. Idol, patay na idol ba? Hindi na kisay.
Okay.
Buhay na, dugo-dugo na gani.
Kabila ko gumang. Oh? <laughs> At tayo nga, sulpot mo kaya ito. <laughs> Sulpot di ay. Alam mo yung patay na mga idol. Buhay pa pala.
Bira, bira.
Update lang mga idol, pagpakahuli kami ulit. Mga idol, mag-uwi na kami ngayon mga idol. Ano, uwi na tayo?
Uwi na tayo.
Uwi na tayo mga idol. At ito lang yung huli natin. Namin pala. <laughs> Dahil pundok, ipin mo doon lahat. Yan.
Idol.
Ito yung kanina nakahuli naming lapo. Yan. Yan. Yan, idol, marami-rami rin yung huli namin mga idol. Ha. Sakto rin sa pang-ulam ng panihapon. Marami-rami rin mga idol. Oh. Medyo may nasala mga panglapo mga idol, himala. At uuwi na kami. Yan yung isla namin. Update na mga idol pag punta natin doon. Malapit na tayo. Kaya tara, let's go. Mga idol, at dito na kami mga idol. Dito na ako nag-video. Kinikiskis na yung huli namin ni Idol Kinit. At ito yung idol na nalinis na. Ito yung iba wala pa. Ulam po namin to. Hanggang dito lang mga idol. Hindi lang po ako mag-video sa mukbang sa pagkain kasi nalubat na po yung cellphone natin. At hanggang dito na lang ang video natin mga idol. Maraming salamat pala sa inyong suporta, sa inyong walang sawang panonood ng aking video, na video namin ni Kinit. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga idol. At hanggang dito lang mga idol. Ingat po dyan palagi. God bless po.